Magandang araw, mga bata! Gusto niyo bang simulan natin ang ating susunod na talakayin? Pero bago ang lahat, tayo muna'y magdasal. Kaya magsitayo ang lahat para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang araw, mga bata! At, wow, palakpakan ng lahat. Kasi ang saya-saya nyo, gusto nyo na ulit pakinggan ang ating susunod na talakayin. So, kumusta naman ang lahat? Nadala nyo ba ang ating mga takdang aralin kahapon? Okay, pakisubmit, ipasa na ang iyong mga takdang aralin upang pagsimulan na natin ang ating susunod na talakayin. Ang ating talakayin ngayon ay tungkol sa mga tama. Ano? Tama. Palakpakan natin si Jay. Sa ating talakayin, ang ating mga layunin ay ito. Pero bago ang lahat, kailangan muna nating makinig sa ating mga panuntunan. Una, dapat lahat ay makilahok at sumagot sa ating mga katanungan. Walang gagawa ng ibang gagawin kung hindi inuutos ng guro o ni teacher. Okay ba tayo, mga bata? Okay. So, walang maglalaro, walang tatayo-tayo, at kung may gustong sumagot, itaas ang tama, kamay. Ang galing-galing naman ni Glenn. O, galing sumagot ni Glenn. So ngayon, sa ating layunin, basahin natin ang ating layunin sa ating aralin. Naiuugnay ang sariling karanasan sa tema ng alamat. Natutukoy ang mga elemento ng alamat. Ito yung mga tauhan, tagpuan, banghay, at naipapakita ang pag-unawa sa alamat sa pamamagitan ng pagsasagawa ng maikling dula o pagguhit. At pangatlo, nakikilahok sa talakayan at gawaing panggrupo. So ano kaya ang ating talakayin ngayon? Narinig niyo na, di ba? Ang alamat ng pinya. Tama, alamat ng pinya.
Ano ang nakikita sa larawan? Magbigay ng isa. Tama, mga prutas. At anong mga prutas ang nakikita niyo? Tama, merong mansanas, merong peras, at merong pinya. Ano ang paborito niyong prutas? Meron ba kayong mga paboritong prutas na kinakain sa araw-araw? O pinapabili sa inyong mga ina? Ano yon? Wow, galing! Palakpakan ang lahat. Ngayon, ano naman ang nakikita niyo sa susunod na larawan? Isang o mga tama, mga pinya. Ano ang nakikita? Mga pinya. Bakit kaya maraming mata ang pinya? Alam niyo ba kung bakit maraming mata ang pinya? Yan ang ating tatalakayin ngayon. Ano kaya ang isang kwentong ito tungkol sa pinya? Tama! Alamat! Basahin natin kung ano ang alamat. Ang alamat ay isang uri ng panitikan o kwento na nagpapaliwanag ng pinagmulan ng isang bagay, lugar, halaman, hayop, pangyayari sa isang mahiwaga o mapaniwalang paraan. So, ang alamat pala ay isang uri ng panitikan o kwento na kung saan ito ay mayroong kwento na pinagmulan ng isang bagay. Halimbawa, alamat ng bundok, alamat ng pinya. Tama. Karaniwan itong ipinapasa mula sa henerasyon sa henerasyon sa pamamagitan ng pasalitang tradisyon. So, paano ito napapasa? Sa pamamagitan ng pasalitang tradisyon, sa mga henerasyon, henerasyon, o sa mga kwento ng mga lola at lolo. Kayo mga bata, meron ba kayong mga kwentong narinig sa iyong mga lola at lolo tungkol sa alamat? Wow! Magaling! So lahat ng mga kwento ng iyong lola at lolo, kailangan niyong isulat at para may mabasa kayo at maipasa sa inyong mga kaibigan, kakilala, o sa mga bagong henerasyon.
Ngayon, tatalakayin natin ang alamat ng pinya. Manood tayo, mga bata. Gusto niyo ba nang manood? Okay, dahil gusto niyo manood, halika, panoorin natin ang kwento ng alamat ng pinya. Makinig at mamaya ay merong mga katanungan.
Sa isang malayong lalawigan, nakatira ang mag-inang si Aling Rosa at si Pina. Si Rosa ay isang balo at mahal na mahal ng ina ang nag-iisa niyang anak. Sapagkat wala ng ama, inisip ni Aling Rosa na ang pagpapalaki sa layaw ng anak ay makakabuti sa pag-uugali nito. Doon nagkamali si Aling Rosa sapagkat nasanay si Pina sa laging pagsandal sa kanya. Hindi gumagawa ng anumang bagay si Pina na di ikinukonsulta sa ina. Lagi at laging si Aling Rosa ang gumagawa sa bahay. Isang araw ay dinapuan ng sakit si Aling Rosa. Kinailangan niyang magpahinga, kaya napilitan si Pina na gumawa ng mga gawaing bahay. Tumagal ang sakit ni Aling Rosa. Nagrereklamo na si Pina na pagod na pagod na raw ito sa paglilingkod sa ina. Isang umaga ay magluluto sana si Pina, ngunit hindi niya makita ang sandok. Saan kaya naroon ang sandok?
Inay, hindi ko po makita ang sandok. Hanapin mo, naririyan lamang yan. Wala naman dito. Inay, wala po talaga akong makita sandok. Hanapin mo mabuti, andyan lamang yan. Kanina pa nga po ako hanap ng hanap eh. Talagang wala. Ay nako, lagi ka na lang wala. Hindi ko po nakita. Mahirap bang maghanap? Wala ka na bang alam gawin kundi matulog, kumain at magpahinga? Pina, magkaroon ka naman sana ng maraming mata. Hindi bibig ang ginagamit sa paghahanap, kundi mata. Mata, Pina. Lumabas si Pina sa kwarto upang muling hanapin ang nawawalang sandok. Lumipas ang mga oras, ngunit hindi na nakabalik pa si Pina. Hinanap ng ina si Pina, ngunit wala siyang nakita kahit anino man lang ng dalagita. Lumipas ang mga araw. Habang nakatingin si Aling Rosa sa labas ng bintana, ay may nakita siyang isang kakaibang halaman sa kanyang bakuran. Ang halamang iyon ay may mahahabang dahon, maraming tinik, at sa gitna ng mga dahon ay may bungang malaking tila may korona sa ibabaw. Ang bunga ay parang isang ulo na maraming mata. Naalala ni Aling Rosa ang sinabi niya sa kanyang anak bago ito mawala. Pinangalanan niya itong Pinya, alinsunod sa pangalan ng anak niyang si Pina. Wakas.
So, nakita nyo na mga bata, ang alamat ng pinya, ang kwento kung paano nagkaroon ng pinya. Nakita nyo na, di ba? So, sa tingin nyo, kung ikaw si Pinang, ano ang gagawin mo?
Di ba? Bakit kaya nagiging pinya si Pina? O, di ba mga bata, sa kwento, ang basahin ulit natin ang alamat. Ito ay uri ng panitikan na kwento na papaliwanag na pinagmulan ng isang bagay, lugar, halaman, hayop, o pangyayari. So, halaman. So, si Pinya, yun ang pinagmulan ng pinya, si Pina. Kasi sabi niyang ina, "Hay nako Pina, magkaroon ka sana ng maraming mata." Kasi, bakit kaya nasabi ng ina yun? Di ba? Ang sabi niya, ang sabi ni Pina, "Inay, nasaan ang sandok?" Di niya nakita. Kasi nasanay din siya na walang ginagawa, hindi tumutulong sa kanyang mga magulang. Kaya hindi niya alam kung saan na ilalagay ang mga gamit sa bahay. Kaya ginagamit niya, di ba? Lagi na lang tinatanong ang kanyang mama. At sinabi ng mama, "Magkaroon ka sana ng maraming mata, Pina, para makita mo ang iyong hinahanap." So sa kwentong ito, talakayin natin ang mga elemento ng alamat. Ang mga elemento ng alamat ay tauhan, tagpuan, suliranin o problema, kasukdulan, kakalasan, wakas at aral. Ang alamat ay laging may aral. Ngayon, talakayin natin kung ano ang tauhan. Sa kwento ng pinya o ang kwento ng alamat ng pinya, ang tauhan, ang mga karakter sa alamat maaaring tao, hayop, bagay na binibigyang buhay. Halimbawa sa kwento, si Pinang sa alamat ng pinya, tauhan, at ang kanyang ina. Sunod, tagpuan. Ano ang tagpuan? Lugar at panahon kung saan nagaganap ang kwento. Sa kwento Alamat ng Pinya, ang isang baryo noong unang panahon. Doon ang tagpuan. Suliranin o problema. Meron bang suliranin o problema sa kwento ng Alamat ng Pinya? Alamin natin. Ang suliranin o problema, ang pagsubok o hamon na hinaharap ng pangunahing tauhan. Halimbawa, katamaran ni Pinang na naging dahilan ng kanyang parusa dahil sa kanyang katamaran. Sunod, Kasukdulan. Ano ang kasukdulan? Ito ang pinakamataas na bahagi ng kwento kung saan nagkakaroon ng matinding emosyon o pangyayari. Sa kwento, ito ang nang mawala si Pinang at hindi na siya matagpuan. Yun ang kasukdulan sa kwento. Kakalasan, ang unti-unting pag-aayos ng pangyayari matapos ang kasukdulan. Sa kwento, nang may tumubong kakaibang halaman sa bakuran, iyon ang kasukdulan. Kasi nung hinahanap na niya, ang problema kasi, di ba? Kasukdulan, then kakalasan, nang mawala si Pinang, yun ang kasukdulan at kakalasan, nang may tumubong kakaibang halaman sa bakuran. Unti-unti nang naiaat sa ayos ang problema. Ang wakas, ang katapusan ng kwento, karaniwan, dito matatagpuan ang pinagmulan ng bagay o ang aral o yung makikita natin ang alamat. Kaya alamat ng pinya. Dito na makikita natin ang resulta ng kwento. Halimbawa, ang halaman ay tinatawag na pinya, may maraming mata, tulad ng nais ng kanyang ina. Dahil ang pangalan ng kanyang anak ay Pina at pinapalanganan ang prutas o halaman na pinya. Aral. Dito, mahalaga sa alamat ang aral o leksyong itinuturo nito sa mga mangbabasa. Sa kwento ng alamat, laging may aral. Halimbawa, huwag maging tamad, matutong tumulong sa mga gawaing bahay. Kaya yun ang aral ng pinya o sa kwento ng alamat ng pinya na huwag maging tamad. Kayo mga bata, tumutulong ba kayo sa inyong mga nanay at tatay sa mga trabahong bahay? Sa mga gawaing bahay? Very good! Magaling! Tumutulong kayo. So ngayon, pagtataya. Pero bago sa ating pagtataya, ating balikan ang ating pinag-aralan ngayon. So nga, ano nga ngayon ang pinag-aralan natin? Ang tungkol sa alamat o mga elemento ng alamat. So, ano ang alamat? Yes, Grace. Tama, ang alamat ay ang kwento na pinagmulan ng isang bagay, halaman, hayop at iba pa. Tama. Ano-ano nga ang mga elemento ng alamat? Magbigay ng isa.
Okay, Darwin. Very good. Tauhan. Yes. Jennifer. Tagpuan. Ano pa? Marisa. Very good. So, ngayon alam nyo na ang mga elemento at alam nyo na ang anong pinag-aralan natin ngayon. Ngayon, punta na tayo sa pagtataya. Kung ikaw si Pinang, paano mo maipapakita ang pagmamahal at pagsunod sa iyong magulang sa tunay na buhay? Isulat sa isang papel. Isulat ang sagot at ipasa. Okay, akin na. Very good. Ngayon, tapos na tayo sa ating aralin. Magbibigay ako sa inyo ng takdang aralin. Ang iyong takdang aralin ngayon ay gumawa ng sariling mini alamat tungkol sa isang prutas o gulay. Di ba kanina sinasabi nyo na paborito nyo ang mansanas, bayabas, at iba pang mga prutas at gulay sa inyong araw-araw na kinakain o sa bahay? Ngayon, kayo naman na gumawa ng alamat tungkol sa mga paborito nyong prutas. Isang prutas lang at lagyan nyo ng kwento. Halimbawa, alamat ng saging. O kayo nang gumawa kung ano ang iyong isusulat. O alamat ng kalabasa. Maikli lamang, sumulat kayo ng 5 hanggang sa 7 pangungusap lamang. Okay ba tayo, mga bata? Meron bang katanungan? Anong katanungan mo? Yes, pwede nilagyan ng drawing. Magaling. Kung gusto nyong maglagay ng mga drawing o guhit sa inyong alamat, pwede nyong lagyan. Basta ang importante, makapaglikha kayo ng isang alamat sa prutas o paborito niyong prutas na may 5 hanggang 7 pangungusap. Palakpakan ang lahat! Kasi ang galing-galing nyo, mga bata. Ngayon, magsitayo ang lahat upang sa panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Paalam, mga bata!